Hello! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ayan, ano ba yung messenger na ito lumalabas? So, ayan, for today's video, sa video na ito ay mag-tutorial po tayo patungkol po doon sa isang application na usong-uso ngayon, trending na trending ngayon, ang Photolab. Photolab. So, ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo dito, yung mga iba pa pong hindi marunong mag-edit-edit. Tuturo ko sa inyo kung paano. So, punta na tayo.
At ayan nga po, nandito po tayo sa ating screen. So ngayon, pumunta po tayo muna sa ating Google Play Store at mag-search ng Photolab New 2023. Ay, naantok na ako. Ayan, click lang po yung install. Tapos, click lang po, search lang pala yung Photolab New 2023. Tapos hanapin lang po yung application na sinasabi ko. Yung, ato, ayan yung babaeng, ayan. So, nilagyan ko po yan ng circle para po makita nyo. Then, install. Ayan, loading yung signal. Pero mabilis naman po yung pag-download. O, see. Tapos, ito, checking siya. Ayan, click po natin yung open. O, palabasin po muna natin kasi nasa loob ata to ng tunnel. Ayan, palabasin natin dito. Tapos, click lang po siya. Ayan. Tapos, dito, sundan nyo lang po yung gagawin ko. Don't allow. Para hindi pa magulo yung ano ko, yung vlogging ko. Ayan. Tapos, skip nyo po yan dyan. Tapos, dyan, wag nyo pong i-click yung free trial. Click nyo po yung X sa taas. Dyan sa ulo ng right side ng babae. Ayan. Tapos, pumili na po tayo ng pictures na gusto nyo i-edit sa mukha nyo.
Ayan, ganun. Ayan, mag-scroll down tayo. So, ayan, may nakita na po tayo. Etong naka-lavender. Ayan. Allow nyo po yan. Allow Photolab to access photos and videos on this device. Allow. Tapos, hanap po tayo ng pictures na bababa eh. Na pwede natin ilagay dyan. Naantok talaga. At ayan nga po, meron na po akong nakita. Ayan. Click po natin siya. Tapos, antayin lang po. Kasi nga, dahil, teka, ba't tumagal to?
Matulog.
Ayan. <laughs> Click lang po yung X sa taas. Kasi magbabayad po kayo kapag pinindot nyo po yan dyan. Ayan, syempre po may ads po sila kasi para naman kumita syempre yung application ng Photolab. Ayan, to. Picture, kukuha ulit tayo. Tapos, ayan. Same picture pa din. Ayan, tuturo ko naman sa inyo kung paano mag-save ng ating Photolab pictures. Photo Laboratory Char. Aba, ang tagal. Ang tagal niya, besh. <sighs> Saan na ba yun? Click lang po yung 3 dot. <laughs> Ba't nakikita? Hala. Ayan, ayan siya. Ayan, ganyan ang pag-save. Click download. Ayan. Late mag-react tong ano. Ewan kung bakit. Ayan, save it. Image, image, image. Image, save na po.
So, ayan. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel for more upcoming videos. Oh, check nyo lang po yung mga ginawa ko dyan. Sige. Matulog na ako. Manood lang kayo.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and